Ah. Gumagalaw pa siya guys. Still. Ah. <laughs>
다 익고 나서 양념을 발라서 은박지에 얹으시면 됩니다.
Ay. Wow. Real, real. <laughs> Gumagalaw pa siya guys. Tumitibok-tibok. Tumitibok-tibok.
여기 같은 경우는
Guys, nandito kami sa cemetery. Bibisitahin namin yung ano, yung libingan ng aking father-in-law. Matagal na siya namatay guys.
이게 저기는 그냥 발레하고
Sobrang tagal na. Bata pa yung asawa ko, namatay na yung father-in-law ko.
여기는 십오 년마다 클로징만 하고 화가 나가는 건 이런데. 그리고 이제 예를 들어서 이제 기존에 이제 화장 안 하고 묻은 사람은 이제 할 수 있다 치면 기존 묻은 사람 화장하면은 다시 또 화장해서 둘이는 합칠 수 있는데, 우리는 아버지 미리 화장했다 그러죠.
Yung cemetery nila dito, kahit pa paano hindi nakakatakot. Ayan o. Ang daming mga puno. Tapos very colorful guys yung kanilang cemetery.
그런데 그런 경우는 예를 들어서 이제 할매가 원한다면은 할매가 화장 저기
Mamaya papakita ko sa inyo mga colorful na bulaklak. Pero yung mga bulaklak na yun guys is ano, fake lang siya. Hindi siya mga original. Ayan guys oh. Colorful.
그 휴지 있는지 체크하고 휴지 없으면 조비한테 와서 내가 휴지 보낼 테니까. 참 여기 개장할 전에 나라도 가난하고 지혜도 돈도 없어요. 뭐 삼십 년 나라 돈이 많.
Nandun yung asawa ko guys. Nag-shortcut siya. Tumalon siya dyan dito. Ganyan. Tumalon. Tumalon siya. Ayan. Tumalon siya pa ganon. Kami kasi, si mother-in-law is hindi kaya. So, dito kami sa daanan.
Kahit pa paano yung siman talaga na sementeryo dito, parang hindi ba siya nakakasad tignan? Kasi nga, yung mga plastic ano, flower, di ba? Parang ang sayang tignan ba? Talagang nakaano sila, nakahimlay sila ng ano, bongga. Tagal din hindi nakabisita ng mother-in-law ko dito. Bata pa nun yung asawa ko. Tatlo sila magkakapatid. Asawa ko yung pinakapanganay, guys. So, bata pa sila, ha? As in, bata pa talaga. Namatay yung ano ko, father-in-law ko. Ano siya, cancer sa tiyan. Stomach cancer. Bata pa din yung mother-in-law ko nun. Yun yung asawa ko nagpuputol na. Nagtatabas ng damo, guys. Kailangan niya. Pag pupunta dito, tatabas ng damo. Wala siyang flower, guys. Pero may halaman na ganyan. Mas gusto nila yan, halaman. Pag pupunta dito si mother-in-law, medyo umiiyak talaga siya. Kasi ang aga namatay ni father-in-law eh. Kakasad lang. Dito naman guys, banda, dito naka, ano, nakalibing yung tatay ng father-in-law ko. Pataas siya, oh. Diba? Sobrang pataas siya. Kasama din namin si mother-in-law pumunta dito kasi matanda na kasi mother-in-law. So sabi niya, last, last na na-visit niya to. Kaya kahit pataas, talagang ipuportion ni mother-in-law na makabisita sa ano, libingan ng ano niya, biyenan niya. So ayan, pataas dito. Good luck. Ah, gumagalaw pa siya guys. Still. Ah! <laughs>
다 익고 나서 양념은 발라서 은박지에 얹으시면 됩니다.
Ay. Wow. Il, il. <laughs> Gumagalaw pa siya guys. Tumitibok-tibok. Tumitibok-tibok. Luto na guys. At ito yung sausawan niya. Ayan.